Okay, good morning guys at mga ka-sexy. Alam nyo ba na yan ay ang CAGBALETE Island at yan din na yung sunset niya. So makikita nyo po na malabas na po yung haring araw. Ayan po, napakaganda po guys at ang sarap po ng ambience dyan. Ang ganda po sa paningin at nakaka-relax po. At ito naman po yung view kapag 7 AM na. So ang ganda po talaga guys. Tignan nyo naman sa island na yan. Napakababaw ng tubig, white sand, tapos ang linaw pa po ng tubig dyan. Ayan po guys, kitang-kita nyo naman yung water niya, napaka-green dahil po sa mga green trees dyan sa paligid. So ako po ay feeling model. So nag-hot chocolate po ako dyan habang pinifeel ko po yung ganda po ng CAGBALETE Island. Ayan, feeling model. <laughs> Alam mo naman po guys, talaga nag-shooting ako dyan ng isang movie or may mini-model ako dyan. Ayan po. At saka isa pa po guys na kagandahan po dyan sa CAGBALETE Island. Dahil po yung buhangin po niya sa dagat ay napakapino po. Pinong-pino po talaga. At saka wala po siyang mga bato dyan guys. Ayan. Meron lang po siyang mga halamang dagat po dyan sa ilalim. Pero hindi naman po na gaano nakakasakit po sa paa. So, ayan. At kita nyo na din naman po guys, kapartner po ng green water yung blue sky. So, ayan. Sobrang linaw po talaga at linis po talaga ng tubig dyan sa isla na yan. At alam nyo ba guys na ang CAGBALETE Island sa Mauban, Quezon ay na-featured po yan dati sa KMJS. At kaya po kami na nagpunta dyan dahil nga po ay na-curious po kami simula po nung napanood po namin yan sa KMJS. So totoo nga po talaga na napakaganda po talaga sa isla na yan. So paano nga ba po pumunta dyan? Sasakay po kayo ng bangkang dimotor po doon sa mismong bayan po nila sa Mauban. Tapos, ihahatid po kayo dyan mismo sa island. Ayan, feeling sexy model. So, ayan po guys, madali lang po yung pumunta dyan. Kaso po, doon sa mga dadaanan nyo po na medyo malalim po doon sa may bayan po ng Mauban. Pero pagdating po dyan sa isla, ayan na po siya. Napakababaw ng tubig, walang alon, ang linis ng tubig, white sand pa po siya.
Tapos, ayan. So, sobrang ganda po talaga guys dyan. Nare-relax ka po talaga kung gusto niyo po makarating po sa isang napakagandang island. Yan po yung i-try niyo, yung Cagbalete Island guys. Worth it po yung pagpunta niyo dyan. Ayan, tignan niyo naman. So, gusto ko nga po lang guys, ano, bumalik dyan ulit kasi hindi po ako makaget over or makamove on po sa sobrang ganda po ng tanawin. At yung white sand niya, sobrang ganda po guys. So, kaya madami pong dumadayo dyan ng mga turista galing sa iba't ibang bayan. So, i-recommend ko po siya sa inyo guys. Highly recommended po na island po yung Cagbalete Island sa Mauban, Quezon Province. So, ayan. Sobrang ganda guys. Kapag napapunta po kayo dyan, babalik-balikan niyo po talaga. Ayan. <laughs> Ayan, ang sarap. Presko yung tubig. Yung buhangin niya dyan, pinong-pino. Tapos ang linaw, green na green with blue sky. So, pumunta po pala kami dyan guys nung ano, May. So, maaraw pa po yan, summer pa po. So, ang ganda po pumunta dyan kapag summer talaga guys. So, ayan. Sana po guys pumunta rin po kayo at mag-visit nyo din po yung lugar na yan. Thank you guys for watching.